Mariel Rodriguez isiniwalat ang dahilan ng hiwalayan nila ni Robin Padilla. Ibinunyag ni Mariel Rodriguez sa publiko ang masakit na dahilan ng kanyang hiwalayan kay Robin Padilla. Ayon kay Mariel, ilang beses umano siyang pinagbuhatan ng kamay ni Robin, na naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Inamin ni Mariel na matagal niyang tinago ang katotohanan ito para protektahan ang kanilang pamilya. Humingi siya ng pangunawa mula sa publiko sa kanyang desisyong magsalita na ngayon. Samantala, si Robin ay mariing itinanggi ang mga akusasyon at sinabing handa siyang harapin ang anumang investigasyon. Ayon kay Mariel, ang kanyang mga anak ang nagbigay ng lakas ng loob sa kanya upang lumabas at isiwalat ang katotohanan. Umapela rin siya ng respeto at privacy sa kanilang pamilya habang hinaharap nila ang isyung ito. Marami ang nagulat at nalungkot sa pahayag ni Mariel, lalo na ang kanilang mga tagahanga. Nananatiling mainit na usapin ang isyu sa social media, kung saan hati ang reaksyon ng mga tao.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.